Kasama natin si Ethel ng MYMP. Kanina po nanalo na sila ng 100,000. Pero siyempre mas okay kung makakapag-uwi sila ng total cash prize na 200,000 pesos. At winner din, panalo din ng 20,000 yung napili niyong charity. Ethel, ano ba yung napili niyo?
Pause po, pause.
Pause. Okay, pause para sa inyo po ang 20,000. Kaya oras na para sa fast money. Habang nasa waiting area si Chin sa likod. Give me 20 seconds on the clock. Good luck. Kung ayaw ng kadate mo sa maingay na lugar, saan mo siya dadalhin? Go.
Restaurant.
Sa anong sport hindi naka-shorts ang kalahok?
Swimming.
Sa bahay, saan ka madalas magsabit ng tuwalya?
Sampayan.
Bukod sa kandila, mabibili sa labas ng Quiapo Church.
Tatoy.
Word na karime ng race.
Okay.
Let's go, Ethel.
Let's go!
Kung ayaw ng kadate mo sa maingay, saan mo siya dadalhin? Sabi mo sa restaurant.
Yeah.
Nandiyan ba ang restaurant survey? Wala. Kasi minsan baka maingay din sa restaurant daw.
Baka, sige. Okay lang yan.
Sa anong sport hindi naka-shorts ang kalahok, sabi mo ay swimming. Survey says? Yes. Sa bahay, saan madalas nagsasabit ng tuwalya, sabi mo ay sa sampayan. Survey says? Wow. Bukod sa kandila, mabibili sa labas ng Quiapo Church, sabi mo ay laruan. Survey says? Uy!
Bakit?
Word na karime ng race, di na natin naabutan.
Bulaklak.
Okay lang. 68 points. That's okay. Balik na tayo, Ma'am Ethel.
Thank you, thank you.
Welcome back, Chin. Good luck, Chin. Thank you. Si Ethel ay nakakuha ng 68 points, ibig sabihin 132 to go. You can do this. Sa punto ito, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Ethel. And give me 25 seconds on the clock. Kung ayaw ng kadate mo sa maingay na lugar, saan mo kaya siya dadalhin? Go.
Coffee shop.
Sa anong sport hindi naka-shorts ang kalahok?
Gymnastics.
Sa bahay, saan ka madalas magsabit ng towel?
Sa CR.
Bukod sa kandila, mabibili sa labas ng Quiapo Church.
Bulaklak.
Word na karime ng race.
Race. Face.
Alright. Let's go, Chin. What you need, 132 points. Ito kung ayaw ng kadate mo daw sa maingay na lugar, saan mo siya dadalhin? Sabi mo, isang coffee shop. Ang sabi ng survey dyan ay, uy, wala rin. Sa simbahan, eh, yun ang top answer natin, simbahan. Kasi talagang ito, baka may sabit pa, baka medyo may maiingay pa dyan. Sa anong sport hindi naka-shorts ang kalahok, sabi mo'y gymnastics. Ang sabi ng survey natin ay, whoop! Ang top answer ay swimming. Swimming, nasagot ni Ethel. Sa bahay, saan ka madalas magsabit ng towel? Sabi mo'y sa loob ng CR. Ang sabi ng survey ay, yes.
Ang top answer, sampayan, nakuha mo rin. Bukod sa kandila, mabibili sa labas ng Quiapo Church, sabi mo'y bulaklak. Ang sabi ng survey, top answer. Yes! Top answer. Got it. Word na karime ng race, sabi mo'y face. Ang sabi ng survey, yes! Top answer. Dalawang top answers. Pero hindi lang inabot, but anyway, napakahusay. May 100,000 pa. Congratulations. Panalo pa rin kayo. MYMP, let's welcome back River Maya. At syempre, bukas na po ang concert nila sa Solaire. Mark, one last time para sa ating mga manunood sa Solaire.
Magkita-kita po tayo bukas sa Solaire para sa All Hits Just the Way You Want It. At kasama namin ng MYMP, pati ang Neo Colors. Kaya kita-kita po tayo.
Wow, wow. At congratulations.
Thank you.
Congratulations sa inyo.
We had fun. Thank you so much sa pag-invite.
Sobra. Yan ang pinakamahalaga.
Thank you.
At syempre, River Maya, maraming maraming salamat sa inyo.
Yes.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Kaya mga kapuso, suportahan po natin ang OPM. Mabuhay po ang OPM para panalo ang musika at kulturang Pilipino. Diba? Ganyan po dito sa ating show. Kaya ang buong Hulyo, panalo talaga. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.